Debris ng dalawang building doon sa Cebu City nag uh, bumagsak dahil sa malakas na hangin, ay ito'y associated pa rin doon sa Bagyong Kristine. Ang Philippine Coast Guard dyan sa naturang rehiyon nasa heightened alert status. May pagbabalita dyan ang Bombo Radyo Cebu.
Sinuri ng Office of the Building Official ang ilang gusali sa Cebu City matapos bumagsak ang mga debris dahil sa malakas na hangin dulot ng bagyong Kristine. Kabilang nito ang tatlumpung taong gulang na gusali na A M S U na nasa Osmeña Boulevard Corner, Arlington Pond sa Barangay Santa Cruz, Cebu City at maswerte na lang na walang nasugatan o natamaan na tao na nahulog ang mga debris. Gayon din ang pagkahulog ng aluminum cladding sa isa sa mga school building sa Cebu City na nasa gilid ng kalsada na nagbigay ng pangamba sa mga motorista at mga taong dumadaan. At mabuti na lang rin na walang nasugatan o natamaan ang nasabing cladding. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Architect Florante Catalan, ang head ng O B O na kada taon ay nagsasagawa sila ng inspection sa mga gusali, lalo na ang mga nasa labing limang taong gulang na nakatayo upang masiguro na ligtas pa ito. Ngunit dismayadong ibinahagi ni Catalan na wala pa itong natatanggap na tugon. Kahit walang nasugatan, nag-issue pa rin ng violation ang tanggapan ng O B O sa mga nasabing building dahil nagdulot ito ng panganib sa publiko.
Sa mga structure na mga ganyan, na mga old structure, ang ginagawa ng opisina ng Office of the Building Official Cebu City ay in-inspect natin yan yearly. So, uh, dapat silang kumuha ng annual certificate sa opisina. Eh, meron tayong listahan doon ng mga list of requirement na kung saan isasubmit nila sa office. Isa na doon yung structural stability sa kanilang building, lalo na kung old buildings na, no? So, yun ang isasubmit nila sa office bago sila bigyan ng certificate of annual inspection. With that one, ma-assure natin na safe ang kanilang building.
Samantala, naka-heightened alert status ang mga tauhan sa Philippine Coast Guard Central Visayas sa gitna ng epekto ng Tropical Storm Kristine. Sinabi ni Ensign Abel Lumboy, ang tagapagsalita ng P C G seven, na naka-heightened alert status sila simula nitong Miyerkules ng umaga matapos ipinataw ng PAGASA ang majority ng rehiyon sa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number one dahil sa bagyo. Upang maiwasan ang posibleng panganib na dala ng bagyo, pansamantalang sinuspinde ng mga otoridad ng Central Visayas ang lahat ng mga biyaheng dagat papunta at pabalik sa mga apektadong lugar. Dahil sa pagkansila ng mga sea trip, nasa five hundred fifty-three na individual ang naiwan na stranded ayon sa naitala alas otso ng gabi ng P C G seven at mayroong pitungpung sasakyang pangdagat at halos two hundred fifty rolling cargos ang naantala. Sa kabila nito, sinabi ni Lumboy na wala pa silang natatanggap na ulat ng mga insidente na may kaugnay sa Tropical Storm Kristine. Dagdag pa ni Lumboy na habang hinihintay pa nila ang pagtatanggal ng suspension sa mga sea trip, pinayuhan ang publiko na sundin ang kanilang mga payo at maging updated sa mga pinakabagong pangyayari. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!